One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So eto, magandang magandang hapon po sa inyo lahat mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. Diyos ko, nakakaloka ang mga chika ngayon dahil eto nga, isa sa mga maiinit na pinag-uusapan ngayon na announcement dito sa social media. Shamcey Supsup out, Jonas Gaffud in. Ito na nga ang bagong national director ng Miss Universe Philippines sa From the Philippines ay si Jonas Gaffud. So ang tanong, bakit nga ba inayawan na ni Shamcey Supsup ang pagiging isang national director ng Miss Universe Philippines? Siya nga ba ay naging props lang ba o talagang planado to? <laughs> So, yon. Ako naman, ang masasabi ko naman, siguro dahil busy na siguro talaga si Shamcey sa mga eksena niya sa buhay dahil may anak din siya na dapat niyang tutukan, plus yung asawa niya, plus yung business. Oo nga naman, kung may stress nga naman siya ng bongga-bongga. Marami nagsasabi kaya daw tinanggal na itong si Shamcey Supsup dahil daw umattend daw sa Binibining Pilipinas. Ano ba naman? Wala namang ganon. <laughs> So ako para sa akin siguro talaga, tinanggap lang to ni Shamcey siguro 1 year, 2 years, and then she is looking forward na syempre matutukan talaga yung pamilya niya, and then may sarili din naman silang business na dapat niyang atupagin. And then nandiyan dyan naman si Mama J na parang hands-on naman dito sa Miss Universe, di ba? So ako para sa akin, matagal na matagal na itong gusto ni Mama J eh. Noon-noon pa. Talagang kung iisipin mo noon si Mama J isa lang trainer, ngayon isa na siyang national director ng Pilipinas. Congratulations! So, ang masasabi ko, eh di bongga, wala naman akong dapat ireklamo dahil siya naman ang nandiyan at nakikita naman natin na ginagawa naman niya yung best niya. So, congratulations na lang talaga. Wala akong masabi kundi mabuhay, <laughs> o, di ba? So, yun. So, tingnan natin kung paano pa niya ilalaban ang Pilipinas pagdating sa Miss Universe, kung ito ba ay magiging isang Bonggang-bonggang pasabog ba ang mga gagawin nila? And then, ayun, sana makapili lang talaga ng proper na kandidata na ilalaban natin sa Miss Universe, hindi yung kung sino lang yung gusto nila, di ba? Kasi minsan may mga eksena silang ganun eh. Mahirap yan. So, dapat talaga maging fair sa mga kandidata at piliin niya ang the best para mas tumagal, mas bumalik talaga yung tiwala ng mga Pilipino sa Miss Universe Philippines. Di ba? So, yun. Ako para sa akin, congratulations kay Mama J, and then mabuhay ka and tingnan natin kung ano yung ipapakita niya in the future. So, yan. So, laban lang Pilipinas. Ito ang sumunod na chika. Siyempre, pambato natin na si Isabella Santos para sa Miss Aura International. Kasado na. Yes, kasado na nga at ready ready na makipag-compete ang ating pambato para sa Miss Aura International. So, si Isabella Santos is from the Miss Philippines, kung saan ito ang kampo nila Tara Valencia, nila tawag dito, Ahtisa Manalo, at saka si ano, sino ba to? Si Alethea. So, yan, the Miss Philippines. So, kasabayan to ni Alethea at saka ni Chantal Smith para sa laban sa ano, sa international pageant nung lumaban sila sa The Miss Philippines. Anyway, so good luck para kay ano, Isabella Santos. Ako naman para sa akin maganda siya kung aura ang pag-uusapan, very aura talaga. Pero ito ang chika dito. So yung corona daw <laughs> kasi ni Isabella, kaparehas daw ng Miss Grand Lampang. <laughs> So yon. Kaya intrigang-intriga ngayon sa social media kasi nga si Miss Lampang, si Miss Grand Lampang dito sa Thailand ay ang corona ay same na same dito sa corona ni ano. So ang tanong nung nakakarami, saan ba binibili ang mga koronang to? <laughs> Ba't parang merong pagkakahawig? So ako para sa akin, siguro kasi yung mga crown by order na yan. So umu-order na lang sila kung ano yung nagugustuhan nilang corona para iputong dito sa ano. So ibig sabihin yung mga koronang to ay hindi ko alam kung totoong, alam mo yon, yung may value, ganon. So, ako para sa akin, sana yung mga, ayan yung sabi ko eh, sa atin ha, sa bansa natin. Kahit noon pa sa Binibining Pilipinas, mas gusto ko talaga yung crown, yung merong value yung corona na ipuputong dun sa babae. Kasi, napaka-importante nun. Buti nga ngayon, di ba? Talagang sinabi na magkano yung worth ng corona at ang bongga. Kasi syempre, ano to eh, reyna ka eh. Kumbaga dapat may value yung nilalagay sa ulo mo. Kasi dito sa Thailand, sa totoo lang, yung mga pageant dito, ay nako, grabe, katulad na lang ng Miss Universe Thailand, di ba? Kita naman ninyo, Diyos ko, sobrang mahal ng corona na pinapatong sa ulo ng babae. Kasi ayun yung pinag-aagawan kung ano yung corona. Kasi kung may value yung corona, may value din yung babae.
Para putungan ka ng ganong kahalagang corona, di ba? So, yon. So, I hope na sana ayun talaga, magawa talaga nila to ng tama. Kasi, ano to eh, yung kumbaga dapat pinaghahandaan yung corona, pinag-iisipan, ano ba yung ipuputong. Kahit sabihin pa natin Miss Aura lang siya, sabihin natin na, nako, aura lang naman yan, pero kasi dapat may halaga yung corona. Kasi yung mga tao ngayon sa social media, ang bilis-bilis lang kumapi, ang bilis-bilis lang i-search. Oh, parang may kamukha siyang corona, di ba? So, yun. So, katulad na lang neto, oh, di ba? Yung corona daw ni Isabel Santos, saka yung corona ng Miss Grand Lampang ay iisa. So, syempre nakakaloka, di ba? So, parang iisa lang yung kung saan sila umorder, <laughs> ganon. Ay, nako, anyway. Ako naman, para sa akin ay, ano lang, para makall lang yung attention na sana yung mga organization natin, sanang pinagpaplanuhan nila yung corona. Napaka-importante kasi ng corona, kung ano ba yung coronang ibibigay dito sa reyna, ano ba yung ipapasuot sa kanyang corona, ito ba ay pinag-isipan, ay ito ba ay gawa sa ganito. Kasi yung value kasi, di ba, ng corona napaka-importante. Buti nga ngayon yung Binibining Pilipinas talagang sobrang, oh my God. And maraming salamat kay Sir Manny kasi talagang siya talaga yung nagbigay ng corona na yan para sa Binibining Pilipinas at nakita naman ninyo, di ba? Value talaga. And then, ayun. So, sa Miss Universe Philippines, maganda din naman yung corona nila. Pinag-isipan, may value, so bongga yan. At ganun din sa Supranational, di ba? And then sana sa ibang title, ganun din. May corona sila na, alam mo yun, yung sobrang mahal. Hindi yung parang in order lang kay Batman. <laughs> Charot. So, yan. So, para maiwasan yung pagkakaparehas, na pagkukumpara, ayun, galing sa ganito yung corona, yung mga chismis na ganito, maiwasan, di ba? So, yun. So, naloka ako. Pero, syempre, good luck kay Isabel Santos. Talaga naman excited din ako. Ang laban niya ay sa August yata, next month, ang alis niya, o September kasi second week ng September yung competition ng Miss Aura. O, di ba? Sabi ko nga, ang dami-daming corona dito sa The Miss Philippines, bakit hindi naman sila mag-share do sa Binibining Pilipinas? Ang Binibining Pilipinas tuloy, ilan lang ang corona. Ano ba naman makuha ng Binibini ang Miss Aura? O, di ba? Total marami namang magagandang may aura talaga dyan sa Binibini. Eh di, sana kinuha na lang ng ano, di ba? Ng Binibini kasi alam mo yon, <laughs> mas bongga. And then, of course, mga Pinay beauty queen na talagang purong, purong Pinay ang dugo. So, Mama Sam, tingin mo, dapat ba talaga ang ipinapadala natin sa international pageant ay pure Filipina beauty? To be honest, ako ha, Wala namang kaso kung pure Pinay beauty to o may lahi to. Kasi ang Pilipinas kasi syempre kilala tayo na, alam mo yon, na maraming lahi, na colonist tayo ng Spanish, American, mga ganon. Kaya ang mga lahi natin iba-iba. So, pero kung ako tatanungin mo, mas talagang natutuwa ako kapag ang pinapadala natin sa international pageant ay dugong Pinay. Yung purong dugong Pinay talaga, yung Pinay beauty. Yung katulad ni Alethea, kasi doon mo makikita na talagang ang ganda-ganda ng Pilipina. Sobrang gumaganda lalo ang Pilipina. Pero kasi syempre, hindi naman natin maiiwasan magpadala ng Black Beauty, Mestiza, Oriental Beauty, Japanese <laughs> Beauty, mga ganon. Kasi nga, marami nga tayong lahi. But panalo talaga ang dugong Pinay para sa akin. Kasi iba talaga yung inire-represent talaga nila. Parang 100% a Philippines, di ba? The Philippines talaga yung nire-represent nila na ang bonggang-bongga. So, doon nakikita yung ganda ng Pinay, kung ano ang meron ang Pilipinas. So, lalong mas nai-emphasize ng maigi na, ganito pala kaganda talaga ang mga Filipino beauty. At maganda, mas maganda kaysa sa Indonesia. <laughs> Charot! So, yan. So, ako para sa akin, iba kasi talaga yung ganda ng purong Pinay. Tingnan mo si Miriam Quiambao, Janine Tugonon, o, di ba? Gloria Diaz, na talaga naman sobrang ganda din. Sino pa ba? Eto, si Mutya Datul. O, di ba? So, makita mo yung beauty nila talagang wow! Grabe! 100% talaga pure Pinay beauty talaga na masabi mo ang ganda si Bia Rose Santiago. And then Kylie Verzosa. And then, sino pa ba? Cindy Obeñita, na yun ang lumalaban sila sa ano at kinokoronahan sila ng corona. Talagang mapapaproud ka ng bonggang-bongga dahil, oh my God, bukod doon sa Philippines na sila, purong Pinay talaga na parang nagningning at nag-shine like a diamond star sa entablado ng international pageant. Di ba? So, yun. So, kayo guys, ano guys ang masasabi nyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. So, yun guys, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys. See you tomorrow.